Kumusta mga bata? Ako si Teacher Lai. Ngayong araw, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pagsasama-sama o pagdaragdag o ang tinatawag nating addition. Sa araling ito ay matututunan mo ang bagong kaalaman sa pagdaragdag o pagsasama na mas kilala natin sa tawag na addition. Ang pagdaragdag o addition ay ang tawag sa pagsasama ng dalawa o higit pang bilang o pangkat upang makuha ang kabuuan. Pag-aralan natin ang halimbawa. Sa pangkat isa ay may isang pinya at sa pangkat dalawa naman ay may dalawang pinya. Ilan kaya ang kabuuang bilang kapag pinagsama natin ang isang pinya at ang dalawang pinya? Tama! Kapag pinagsama natin ang isang pinya at ang dalawang pinya, ang kabuuang bilang nito ay 3. Maaari din natin itong basahin ng 1 plus 2 is equal to 3. Ang 1 at 2 ay ang tinatawag nating addends. At ang 3 naman ay ang kabuuang bilang o ang tinatawag nating sum. Pag-aralan natin ang isa pang halimbawa. Sa unang pangkat ay may 3 ibon. At sa pangalawang pangkat naman ay may 5 ibon. Ilan lahat ang kabuuang bilang ng ibon? Magaling! Ang tamang sagot ay 8. Pwede din natin itong isulat ng 3 plus 5 is equal to 8. Magsanay tayo. Ibigay ang kabuuang bilang ng mga sumusunod na pangkat. Ang unang pangkat ay may 3 bulaklak. At ang pangalawang pangkat naman ay may 4 na bulaklak. Ilan lahat ang kabuuang bilang ng mga bulaklak? Mahusay! Ang tamang sagot ay 7. Pangalawang bilang. Ang unang pangkat ay may 4 na kuneho. At ang pangalawang pangkat naman ay may 2 kuneho. Ilan ang kabuuang bilang ng mga kuneho?
Magaling! Ang tamang sagot ay 6. Ikatlong bilang. Ang unang pangkat ay may 5 lapis at ang pangalawang pangkat naman ay may 4 na lapis. Ilan ang kabuang bilang kapag pinagsama ang 5 lapis at ang 4 na lapis? Mahusay! Ang tamang sagot ay 9. Ikaapat na bilang. Ang unang pangkat ay may 3 paru-paro. At ang pangalawang pangkat naman ay may 3 ring paru-paro. Ilan lahat ang mga paru-paro? Magaling mga bata! Ang tamang sagot ay 6. Ikalimang bilang. Ang unang pangkat ay may 2 aso. At ang pangalawang pangkat naman ay may 3 aso. Ilan lahat ang kabuang bilang ng mga aso? Magaling! Ang tamang sagot ay 5. Lahat ba ng sagot ninyo ay tama? Kung tama lahat ang inyong mga sagot, ibig sabihin ay naintindihan ninyo ang ating aralin sa araw na ito at handa na kayong sagutin ang susunod na pagsasanay. Kung handa na kayo, kumuha ng papel at lapis at sagutin ang gawin natin. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang masagot ang bawat bilang. Kapag tumigil na ang timer, ibig sabihin ay huminto na kayo sa pagsagot. Handa na ba kayo mga bata? Kung handa na kayo, tayo nang magsimula. Unang bilang. May 6 na mangga. Dagdagan ng 3 mangga, ilan lahat ang mangga? Sagot lamang isusulat mga bata ha. Meron kayong 10 segundo upang sagutin ito. Timer starts now!
Time's up! Ang tamang sagot ay 9. Tama ba ang inyong sagot? Kung tama, ipawasto ito sa inyong nanay o tatay. Ikalawang bilang. May 3 bola. Dagdagan ng 7 bola, ilan lahat ang kabuang bilang ng mga bola? Bilanging mabuti ang mga ito, mga bata, ha? Timer starts now. Time's up! Ang tamang sagot ay 10. Ipawasto ulit ang inyong sagot sa inyong nanay at tatay. Ikatlong bilang, 2 bag, dagdagan ng 5 bag, ilan lahat ang mga bag? Galingan ng pagbibilang, mga bata. Timer starts now. Time's up! Sagutin natin, 2 at 5 ay 7. Tama ba kayo, mga bata? Ipawastong muli ang inyong sagot sa inyong nanay o tatay, o kaya kung sino ang kasama ninyo dyan sa bahay. Ikaapat na bilang, isang saging, dagdagan ng 3 saging, ilan lahat ang kabuang bilang ng mga saging? Timer starts now! Time's up! Ang tamang sagot ay 4. Tama ba ang inyong sagot? Ipawastong muli ang inyong sagot. Ikalimang bilang, 8 laruang kabayo, dagdagan ng 2 laruang kabayo, ilan lahat ang kabuang bilang ng mga laruang kabayo? Timer starts now!
Time's up! Sagutin natin. 8, dagdagan ng 2 ay 10. Tama ba ang inyong sagot? Ipawasto itong muli. Tama ba ang lahat ng inyong mga sagot? Kung tama, ito ang maraming stars para sa inyo. Sana'y natuto kayo sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli, mga bata! Paalam!